Magandang araw sa inyong lahat. Narito na naman ako upang ibahagi sa inyo ang mga sulyap sa institusyonalisasyon ng kulturang popular. Okay. So narito ang mga salik, sanhi ng institu- uh, institusyonalisasyon ng kulturang popular, bunga ng institusyonalisasyon ng kulturang popular, at impact sa mga tao at ang kanilang mga implikasyon. Okay. So ang unang salik ay ang kasalukuyang krisis sa sining at kultura sa Pilipinas. Okay, ang, ang sanhi nito ay dahil sa pananatili ng mga mananakop sa bansang Pilipinas at, at nagbunga ito ng uh, naging dahilan ito upang uh, makapag uh, makaligtaan ang mga kaunakaugaliang tradisyon at iilang nitibong kultura dahil sa mga kulturang dala ng mga mananakop. Dahil sa mga impluwensya ng kulturang dayuhan sa ating lahat, naging dahilan ito upang mabago ang kalakaran ng pamumuhay ng mga tao sa bansa at iilang mga tradisyon na lang ang natitirang pilit isinasabuhay ng iilang Pilipino. At ang mga implik ang implikasyon para sa unang salik ay uh, naiba or naiiba nito ang mga uh, nakasanayan ng mga tao. Ang kanilang pamumuhay at ang kanilang uh, isinasabuhay ay mayroong haro, ha, halong kagawiang banyaga. Okay, so naimpluwensyahan ng uh, mga dayuhan or mga kulturang banyaga ang pamumuhay na ng mga Pilipino dahil sa kanilang uh, mga dalang ka, uh, da, dahil sa kanilang mga dalang uh, kultura. Okay, ayun. So, ang pangalawang salik ay ang kultura ng globalisasyon. Ang pagsikat ng mga produktong banyaga ay nagbigay ng dahilan upang mas sumikat at tinatangkilik ng mga tao ang produksyon, uh, ang mga produktong ipinapalabas sa merkado. Ang dami ng bagong produkto na lumabas at itinatangkilik ng mga tao dahil up, uh, dahilan upang uh, maengganyong bumili. Dahil sa kulturang globalisasyon ay naging malawak na palengke ang Pilipinas dahil sa mga produkto ng mga malalaking kapitalista mula sa ibang bansa. Marami ang pagpipilian ng mga mambibili dahil sa mga iba't ibang produktong ibinabahagi ng mga malalaking kapitalisti, kapitalista sa bansa. Okay, so ang pangatlo naman po ay ang malayang kalakalan ng mga produktong pangkultura.
Dahil sa batas ng Trade-Related Aspects of uh, Intellectual Property Rights, dahil dito, naging malayang uh, makapasok ang mga banyagang produkto sa bansa. Dahilan upang malugi ang mga lokal na manggagawa sa bansa. Uh, kung bakit nalugi ang mga uh, lokal na manggagawa dahil sa uh, kadahilan ng mas binibigyan ng importansya o mas tinatangkilik ng mga tao or ng mga bumibili ang mga produktong imported o yung mga produktong galing sa iba't ibang bansa na gamitin sa halip na yung uh, natural or yung gawang Pilipino ang kanilang gamitin ay hindi na ginagamit o hindi tinatangkilik ng uh, karamihan. Kaya ito ay naging dahilan upang uh, malugi yung hindi na gumawa or hindi na magtrabaho yung mga uh, Pilipino dahil nga ay hindi ito binibili ng iilan. Okay. So, ayun nga. So, pinahihirapan or pinaghihirapan nila ang mga pamumuhay ng mga uh, mamayanan dahil sa pagtangkilik ng mga tao sa mga banyagang produkto. Ayun nga. So, imbes na makatulong, ay pinapapahirapan na ng mga uh, ng mga banyaga yung mga natur yung mga manggagawang Pilipino dahil nga ay imbes na tangkilikin ng mga Pilipino yung kagamitan or yung mga gamit or yung mga produktong gawang Pilipino, mas binibigyan nilang uh, importansya yung mga banyagang gamit. Kaya nga naaapektuhan ang kanilang pamumuhay at pinapahirapan sila nito. Okay. So malaking tulong ang malayang kalakalan ng mga produktong pangkultura dahil naibabahagi nito ang kultura ng dalawa o humigit pa. Okay, so dahil dito, nabibigyan ng pagkakataon na maibahagi ang kultura ng isang uh, ng isang bansa sa iba't ibang uh, bansa dahil nga ay dahil sa mga produkto na kanilang uh, ibinibigay o ipinoproduce. Ayan nga. So, ang sunod naman po ay ang world-class culture. Okay, so dahil sa kahirapan at kawalang ayos na sistema ng ating uh, edukasyon sa bansa, maraming mga kabataan ang nagsipag-aral upang uh, makapagtrabaho at makapagsilbi sa ibang bayan dahil sa kakulangan ng oportunista sa bansa.
Naging dahilan upang mas lalong magsumikap sa mga pamumuhay at kabuhayan ng mga tao sa kabila ng ah, kalungkutan na kanilang ah, mararamdaman dahilan upang maging ah, upang mas lalong mahirapan sila. Dahil sa world-class culture na papalabas ni napapalabas nito ang mga natatagong galing ng ating mga kabataan dahil sa mga paghahandang ginagawa para sa pakikipag ah, sapalaran sa buong mundo. Kaya ang sumunod naman po ay ang cultural diversity. Maling, ah, maling pagkilala at maling pagbibigay representasyon sa kanilang lahat o sa isang particular na tribo, angkan o, ah, o kultura. Ang pagkakaiba ng kultura sa isang bansa ay nagbibigay ng balakid upang magkaroon ng pagkakaisa sa bawat mamayanan. Okay. So dahil dahil sa maling res, ah, maling label o maling representasyon ng isang kultu ng isang tao sa sa particular na kultura ay nagkakaroon ito ng ah, division o yung tinatawag nating discrimination dahil sa maling pakikipag-ugnayan. Okay. So nagdudulot ito ng matinding kawalan ng katarungan at pangungutya sa mga naiiba. Okay, so dahil dito ay ah, dahil sa kawalan ng ah, ng or dahil sa pagkakaroon ng boundaries o yung pagdidiscriminatory sa pagdi-discriminate sa mga naibang sa naiba ay nagkakaroon ito ng trauma sa mga bata at saka nagdudulot ito ng matin ng matinding kalungkutan dahil sa kanilang mga nararamdaman o na kanilang nararanasan. Okay. So, ang kawalan ng saktong ah, pakikipag-usap o pakikitungo sa ibang lahi ay nagdudulot ng sigalot sa isa't isa. Kaya dapat maging malawak ang pag-iisip at handang umintindi sa kung ano ang kanilang mga kaugalian. Okay. So upang maiwasan ang, kan- ang ganitong kaguluhan ay dapat lawakan ang pakikipag ah, intindi or ang pag ang pag-intindi sa kanilang kultura o sa kanilang mga karakter na kanilang ginagawa or kanilang ah, isinasabuhay. Ayun. So ang sumunod naman po ay ang kultura ng turismo. Okay. So ang pagkaroon ng magandang lokasyon, mga pagkain, at mga kultura sa ibang bansa, bansa. Nagbibigay ito ng kasaganahan sa mga taong nakatira sa lugar.
Nagbibigay ng hanap buhay sa mga taong nakatira sa partikular na lugar at nagagawa nitong matulungan ang gobyerno upang mas maipakita at uh, maipahayag ang kagandahan ng bansa. Hindi lang ang mamayanan ang natutulungan ng turismo, kundi pati na rin ang gobyerno da, uh, gobyerno nito dahil sa uh, kumukuha ng pag, uh, pagkakat, pagkakakitaan ng mga tao. Okay. So ang sunod naman po ay ang kulturang popular at uh, artificial. Okay. Okay. So ang bunga nito ay uh, nagbunga ito ng pakikipag uh, ng pagiging tamad ng mga tao dahil sa pag-asang uh, dahil sa pag-aasa nila sa mga swerte na ipinapangako ng mga tao mismo o yung mga ibinibigay na pangako na kung saan ay hindi na ini-exertan ng uh, tiyaga at pakikipag uh, yung tawag nito, nung wala nang effort na kanilang ini-exert, ayun nga. So, ito yung naging bunga. Okay, so sanhi ito ng uh, matinding kahirapan at uh, kawalan ng uh, uh, ng pagiging tamad at kawalan ng pakikipag uh, yung ano tawag nito, kawalan ng effort sa pakikipag uh, sa pagtrabaho. Okay, so ng kawalan ng pagtitiyaga. Ayun. Ang pagbibigay ng standard sa kung ano ang nararapat na ipalabas na kanta, kultura, uh, ng na pelikula at sining para sa mga consumer. Nagbibigay ito ng panandaliang pag-asa upang matulungan ang pangangailangan ng mga tao. Okay, so sunod naman po ang kultura ng korupsyon. Sanhi ng pagpili ng maling leader upang mamuno sa ating bansa at maisagawa sa mga dapat uh, bantayan at mga siwa sa mga dapat na bantayan. Sanhi ng pagpili ng maling leader upang mamuno sa ating bansa at mga siwa sa mga dapat bantayan. Nagbunga ito ng pagkaganid na at uh, pagkasakim sa kapangyarihan. Nagdulot ito ng lalong pahirap sa mga taong nasa laylayan. At uh, malaki ang naidudulot nito sa mga mahihirap na tao dahil sila ang mas naaapektuhan at mas dahil dito mas lalo silang naghihirap.
Sumunod po ay ang kultura ng panunupil at pasismo. Ang pag-asenso at pagpasok ng mga makabagong teknolohiya, modernisasyon sa mga komunidad at pilit ipinapatangkilik ng mga tagalabas o yung uh, sa labas ng, ng particular na tribo or particular na bansa. Nagbunga ito ng pagka pagkalabong na ng mga kulturang patuloy ipinaglalaban ng mga katutubong mamamayan. Nagbibigay ito ng development sa kanilang pamumuhay, ngunit nagbibigay daan ito upang uh, makalimutan ang iilang tradisyon, kultura at mga paniniwala sa kanilang tribo. Dahil dito, nagkakaroon ng bagong bihis ang mga tao, maging moder- nagiging uh, moderno na ang kanilang mga pamumuhay. Ang sunod naman po ay ang kultura ng terorismo. Mga batas na lalong nagpahirap sa mga tao at sumasalang, uh, sumasalungat sa kanilang paniniwala at kawalan ng respeto sa isa't isa na humantong sa pakikipaglaban gamit ang dahas. Nagbibigay ito ng uh, nagbibigay ito ng perwisyo sa mga taong walang uh, walang kaya upang makalaban. Nagbunga ito ng lalong kahirapan sa mga mamamayan at siyang uh, nagbi, nagpabigat nagpabigat ng, uh, ng sistema sa bansa. Ang pagkakaroon ng pag, uh, pag-aklas sa gobyerno na umabot na sa pagpatay ng mga mamamayan ay nagdadala lamang ito ng kapahamakan sa bansa at sa lahat ng nakatira nito. So ang last na ang, ang kasunod po nito ay ang kultura ng pangang, uh, pangangayupapa. Okay. So upang mapanatili ang kapayapaan at pakikipaglaban sa mga karapatan na sa pamamagitan ng matiwasay na pakikipag-usap na walang dahas na kasama. Nagbunga ito ng matiwasay na pamumuhay sa mga ordin, uh, ordinaryong mamamayan. Nagdulot ito ng magandang pakikisama sa mga iba't ibang rehili, ah, relihiyon, mapa-Islam, Muslim o Kristiyano sa bansa. Lalo't uh, pahirang uh, nakatira sa isa, parehang nakatira sa isang bansa. Okay. So dahil dito, nagiging matiwasay ang pakikipag-usap ng iba't ibang relihiyon o, sik- o sekta na kinabibilangan ng mga tao. Yan lamang po at maraming salamat.